Hello mga ka-tune in! Kumusta na po kayo? Ay, bago lang tayo magpatuloy ha, tatanungin ko lang kayo, kayo ba nakasubscribe na dito sa ating YouTube channel? Nakaw, ang laki nang nawawala sa inyo. Kung hindi, mag-subscribe na kayo at i-share nyo tong uh, video na to at pwede nyo na rin i- i- i-click o pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga features dito sa KwentuNying. Eh, bago lang tayo rin na uh, pumasada, ika nga, mag-shoutout lang tayo sa ilang mga followers natin, ha, yung mga uh, nanood at nag-comment dun sa ating uh, pinakahuling feature nung umuwi kami ba ng Pilipinas para bumoto. Eh, si Godfrey Tongkua, si Cesar Evaristo, Amy Ortiz, Renelyn Abrenica at uh, Sivan Samson. Thank you sa inyo. Alam niyo ba na nakaapat na buwan na kami uh, dito sa Singapore, at sa apat na buwan na yon, marami-rami na rin tayong naikot, napuntahan at nakakwentuhan. At ang bida sa ating kwentuhan, cab drivers dito sa Singapore. Napakasarap kakwentuhan, lalo nitong uh, mga locals, yung mga Singaporean. Halika, samahan niyo ako sa pakikipaghuntahan sa kanila na nagbigay kulay sa aming uh, pagstay dito sa Singapore. Sa mga gala ko dito, ito ang mga uncle drivers natin dito. Pati na rin si Ka Bernard ang nagbigay ng kulay ng biyahe ko dito sa Singapore. Grabe ang mga kwentuhan namin. Teka, bumubuelo pa ako. It's a nice car, huh?
Okay.
Ganda talaga nitong Singapore, kuya, eh, no? Napaka, napakalinis, no?
Opo.
Saka yung system ng transportation, no? You can walk around uh, in any uh, uh, area, even in the middle of the night, uh, without uh, uh, fearing, uh, without the fear of being mugged, or if you're a, a, a lady, of, of being raped, unlike in, in the U S or in uh, any other country.
Mm-hmm. Okay. Uh, yes. Uh-huh. Because they control very good.
The guns.
Yeah, and they put everywhere got camera.
Yeah.
Now you can see very less gang gangster.
No crime, no, no, no crime outside.
No, no gangster. They they're not.
How about your problem with illegal drugs?
Sorry, illegal?
Yeah, illegal drugs like uh, cocaine, no?
Oh, drugs, no.
Uh,
Yeah, you more than more than fifty gram death sentence.
that's death penalty, no?
Mahigit labintatlong milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa dalawang drug suspect sa Taguig.
Tatlong van na naglalaman umano ng mahigit isang toneladang shabu ang naharang ng N B I sa Infanta, Quezon.
Naku po! Kaya sa Pinas, konting ingat, ingat pa tayo dyan. At hindi lang public safety ang nakakamangha dito sa Singapore dahil mabibilib ka din sa luwag ng kalsada dahil... Ng kotse. Ang mahal magkakotse dito eh, no?
Ay, sobra, <laughs> sobra pong mahal.
Uh,
Merong tinatawag silang C O E po rito. Karagdagan pong ano po yon, kabayaran kapag bumili kayo ng sasakyan.
mm-hmm.
Ah, nag-a-average po katulad nitong ganitong sasakyan, halos nasa, siguro nasa forty, forty plus sa K po.
This one is about hundred eighty thousand Sing.
Yeah, that, that includes the C O E already.
Yeah.
Yeah. So that's about, if you, that, that's almost, uh, that's seven million pesos in the Philippines. Huh?
Oh.
Ibang klase, ibang-iba talaga dito sa Singapore. Pang-grab lang yung seven million pesos na sasakyan. But uh, you know, the pe- people in the Philippines would like to uh, uh, have their own cars because of the inefficient mass transportation.
Oh, yeah.
You have good mass transportation here.
Uh, yes, we do. That's why we the, the, the they are encouraging the locals to take the public transport instead of buying cars.
Yeah.
Uh.
Napaka-mura po kapag magti-train kayo, magbabas.
It's amazing country.
Aba, pahuhuli ba naman yung Pilipinas?
Labing dalawang mas modernong Generation four trains ng L R T one ang nasa bansa na. Kaya nitong tumakbo ng seventy kilometers per hour at magsakay ng one thousand three hundred na pasahero.
Yeah, so most of us look the same. <laughs> Yeah.
Almost the same.
Almost the same, yeah. If you're handsome, I'm handsome too. So if there are uh, people who are not so handsome, we also have, we also have. Uh, Dito, di lang tayo may kamukha, meron ding kawika.
<laughs>
Kagaya na lang nitong si Uncle Dong, na natuto na ring magtagalog. How do you learn uh, how do you learn Filipino, Uncle?
Jollibee, ah, masarap. Ah, friend lang na madami friend dito.
My friend, opo.
Friend ko la.
Nagpunta na kayo sa Philippines?
Hindi pa.
Hindi pa.
You can go there sometime.
Hindi pwede. Asawa, galit.
<laughs> Gagalit asawa niya.
Punta ano sa laki, okay lang.
Okay.
<laughs> Maliit. Si ano, Philippine.
Yeah. Uh, you have a lot of Filipino friends now.
Yeah, many friends here lah. They are very friendly and you know, very good lah.
Yeah.
So we, we make them, we meet them, you can you can learn some Tagalog.
Yeah, okay. That's right. Uh,
Uh, kausap Tagalog.
Tagalog. Uh,
Mm, they always they speak Tagalog.
uh, since when did you start uh, driving?
Driving ah, oh, matagal na. I drive taxi ah, only taxi, thirty years.
thirty years.
Taxi lah, taxi.
Uh, pero bago, before taxi,
Yeah, before that I I am doing sub painter, sub painting, painting the house one.
ah, ah, painting.
Uh, subcon ah.
Uh-huh. You're,
Can, cannot cannot make money lah.
yeah. Masipag ka, uncle.
My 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 puso ah very soft lah, cannot lah.
Uh,
<laughs> Now I seventy-four. Next year seventy-five.
uh-huh.
No drive.
Oh, really?
Ah.
So, what are you gonna do when you reach seventy-five?
Go go do helper lah, Lucky Plaza lah, Jarabi lah. <laughs>
Iba talaga ang biyahe, basta't may masayang kwentuhan Uncle, you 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 made us you made us happy, Uncle.
Because I like to eat the lontong Pinoy.
Thank you.
Uh,
Thank you.
Yes, left. Yes, right, no.
<laughs> Yeah.
Singaporean don't even have, I don't know, I don't have change for fifty.
Ah, really?
Yeah, I don't have. <laughs> So Singaporean don't have savings one meh?
at masarap na tawanan.
dito Apradong, Philippine Apraboy.
Everybody. <laughs>
Paano? Parang puso ko kung wala ka.
Uh, wala ka. Yee!
Ada Apradong.
Everybody.
Bye! Thank you, Uncle!
Salamat, maraming salamat. <laughs>
And sabi nga po nila, it's not about the destination, it's about the journey. Nakakaawa tong mga napagkakausap natin eh, no? Well, uh, hindi lang ako sa mga drivers na ito nagpapasalamat, pati na rin dun sa talaga namang umistima sa amin ng husto dito. Si Kuya Bernard, saka yung misis niya, si uh, Ate Beth, maraming maraming salamat sa inyo. At sa lahat ng mga Pilipinong naririto na one way or the other ay uh, nag-abot ng kanilang kamay para alalayan kami habang kami eh, naninirahan sa lugar na hindi namin masyadong kilala. Ayan. At salamat din sa mga locals dito, ha. Nasasanay na ako sa pagkain ninyo. <laughs> Anyway, uh, kung gusto nyo pa ng mga huntahan, adventures at iba pa, muli inaanyayahan ko kayo na uh, tumutok lang sa mga update natin dito sa ating uh, YouTube channel. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!